Hi guys! Magluto tayo ngayon ng pusit. Ating uulamin. Ayan. Isa na tayo ng luya. Luya lang ilalagay ko, hindi na bawang guys. Kasi wala akong bawang. Pwede tayo lang natin nga. Ihulog na natin ang ating pusit. Pusit is real. Ayan. Ulam natin ngayon is pusit. Pusit, pusit is real. Dapat ano nga, ano, hindi siya mag full screen. Huwag natin ipiyog ito. Yan. Kasi hindi siya makita masyado. Yan, habang nagigisa kita sang aton nga pusit. Lugay-lugayon naton siya. Halu-haluin, lugay-lugayon. Kung sa Bisaya, sa Ilonggo, lugay-lugay. Ayan. Ayan, bago siya magkulo guys. Lagyan natin siya ng white pepper. Pangalis lansa. Hindi ako naglalagay ng black pepper dito guys kasi ayaw ng aking alaga. Ayaw ng alaga kong insekto. Ayan. Next natin, hulugan natin syempre ng panlasa yung ating pusit. Ayan guys, lagyan natin siya ng panlasa. Pwedeng magic sarap. Pwedeng, pwedeng bahala kung anong dapat nyo ilalagay. Ayan. Kasi yung pusit madali lang iluto guys. Kaya sabay-sabay na natin ihulog yung ating mga ito guys. Ayan, nakulo na siya. Lagyan natin siya ng, gamit ko dito guys is red vinegar. Ayan. Vinegar yan guys. Red vinegar. Pang seafood yan guys. Pang seafood na vinegar. Yan na siya. Tapos, lagyan natin siya ng soy sauce. Lang sukat-sukat yan guys. Depende na sa inyong panlasa. Ayan. Tama na yan.
Tapos, lagyan natin siya ng, syempre guys, sugar. Para agaw yung asim tsaka tamis. Yan. Lagyan natin siya ng konti lang. Lagyan natin ng ilaw para madilim ang. Yan. Diba? Guys, kulo na siya guys. Ayan, nailagay na natin lahat ng panlasa. Takpan na natin yan. Antayin natin maging okay siya guys. Ayan. Habang tinatakpan natin guys, antayin na lang natin yan siya. Doon na natin yung resod. Hmm, diba? Maya-maya, linis na yan. At ang pares natin din guys is choy sum at saka luncheon meat lang. Kasi dalawa lang kami ng alaga kong bunso ang kakain. Ang binata kong alaga. Pang anak ko na rin yan kasi ako nagpalaki yan mula nang nasa tiyan pa ng mami niya. Yan. Itong ating kapares guys. Vegetables na choy sum. Tsaka syempre, luncheon meat na lang kasi para madali. Kasi dalawa lang kami. Hindi kasi pwedeng isa lang yung pagkain sa kanya pag kumakain. Naghahanap ng kapares. Yan, tikman natin lasa na guys. Mm, sarap. Yan. Yan na lang natin sa ano yan. Kasi pag suka, wag buksan ng buksan yung suka kasi pag hindi pa luto yung suka. Yan. Okay na ito guys. Tingnan natin. Taran! Mm. Diba lumiit yung pusit natin malalaki. <laughs> Dapat hindi overcook yan. Yan, luto na yata tong suka. Mm. Okay na siya. Lagay na natin yung ating pan-sticky dyan. Lagay natin ng cornstarch. Pang sticky kasi matubig oh. Halos sa sauce niya. Huwag natin patagalin yung pusit guys kasi lalo siyang lumiliit pag tumatagal. Ang asim guys ng konti. Lagyan natin siya ng dagdag asukal. Mm. Yan yung adobo ko guys. Agaw tamis, agaw alat, agaw asim. Para level up. Pinaalis ko kasi dito guys yung itim niya. Kasi ayaw nila. Pero kumakain na alaga ko ng adobong pusit.
Kasi pag ano, tawag dito, hmm, maya natin ulong iluluto yung ating gulay guys. Kasi hindi pa naman tayo kakain. So breakfast lang niya eh. Eh, diba? Ganyan ang pusit guys, lumiliit habang naluluto na siya. Ayan. I think okay na to guys. Mm. Guys, luto na yung ating pusit at ating patayin na kasi dried na yung ano, sauce niya. Patikman natin yung lasa. Mmm, sarap. Patayin na natin yung apoy. Yan na guys, yung ating adobong pusit. Yan na. Hindi kasi sila gumagamit dito ng yung sa atin sa Pinas ay nilalagay natin yung ata. Ayaw nila yung black ink ng pusit kasi marumi daw. <laughs> Kaya ito na yung ating lutong pusit. Uh, sarap na guys. Pang ulam sa tanghalian. Kapares niya guys is lechon at saka choy sum vegetables. Kasi kasama ko si Bonso kung mag-lunch ngayon. Actually, di off ko siya. Pero nandito naman si alaga ko kaya lutuan ko na lang siya. Kasi hindi naman ako lumalabas dahil sa halos di off ko guys. Hindi ako mahilig maggala. Iba na talaga pag tumatanda ka na. Hindi mo na alam maggala. <laughs> Yan na. Kain na. Rice is life. Ito, luto na yung ating lechon meat. Choy sum. Dito ko nilagay yung pusit kasi pag hindi namin naubos, hindi ko naalis yun. Yan, pusit is pusit. Yan, yung pusit natin. Ito kay Bunso. Ito. Diba? Dalawa lang kami kakain. Cheers! Yan, yummy. Simple lang yung ulam namin. Kasi dalawa lang kami. Pusit is real. Let's eat na. Never mind kitchen. Well, hinuli ko yung dinner. Ikaw man siya. Choya. Ha?
Yan ang bunso ko. Pero hindi ko kukuha na niyang mukha. Kasi camera shy ang face. Ayan. Yung ating pusit nandito sa box. Kasi pag hindi naubos, hindi na natin alisin. Yan, let's eat na.